Sa modernong panahon na mabilis ang ating pagsulong gamit ang teknolohiya, sinong mag-aakala na sa panahong ito ay mayroon pa rin palang mga pangyayari na hindi kaya ipaliwanag ng siyensya?
Nagising na lang ah, ang mga trabahador at sinabi nila na namatay lahat ng manok. Ito may mga tama ng pangil. Nung una, hindi lang yan. Meron pang namatay na apat na kambing.
May namatay ditong manok. Ito, ubos lahat. Kanina lang daw po ito tinira sa ganap na mga madaling araw. So, imbestigahan po natin kung anong mga kinamatay nito. Ito po yung isa, oh.
Ay, huwag mong ano eh.
Ayan po, mga kabarangay. Isa lang po yan sa napatay. Meron pa po dito. Ayan po. Pangalawang manok. Ayan, ang sabi-sabi daw po nila is wakwak na sinasabi. Ito pa po yung pangatlong manok.
O, tingnan mo, oh.
Medyo buhay pa po ito kanina, mga kabarangay.
Talagang kinagat yung...
Ayan po ang tama niya. Halos mga nasa likuran, puro butas ang likod. Pangatlong manok lang po yan.
Ha?
Ito pa po yung pang-apat na manok. So tignan rin po natin kung saan ang tama niya.
Dapat binidyo ni Toto.
Ito po yung tama niya. Butas po yun dito niya, oh. Ayan, puro butas po ang likuran ng manok.
Hini, eh, parang hinimulmula, no?
Oh, ayan po.
Ito, ito.
Mga nakawimbang pa po itong manok na ito. Inubos po ito, inatake daw po ito ng madaling araw. Oh, ngayon ito pa po yung panlimang manok na napatay. Tignan po natin dito kung saan din ang tama nito. Puro likuran lang po. Puro butas lang po ang likod. So kayo na pong bahalang magpasya rito kung anong klaseng hayop ang kumagat dito.
Oh, ito, oh. Ito, matindi to.
Ito po yung pampito, yung manok.
Kinain talaga yung ano, likod.
Oh. Kanina lang po itong madaling araw, ang tama po niya, ayan po, puro butas po. Isa, dalawa, tatlo. Pati po yung batok. So pinarwisyo po ito.
Kinain talaga yung ba ah, batok, oh.
Oh, ayan. Ang sabi dito, is wakwak daw po ang tumira nitong sa mga itong farm na ito. Ito, ganun din po, butas din po. Puro tama po niya, puro butas po.
Puro butas sa likod.
Oh. So kayo na mga kabarangay kung anong pasya nyo dito, kung anong klaseng hayop ang umatake dito sa farm.
Yun, magandang good evening sa inyo mga kankani. Isang anonymous um, tip yung binigay sa atin. Exclusive lang sa atin to binigay. Kasi medyo kilala ko rin naman kung sino yung nagbigay sa akin. Hindi ko na lang papangalanan. Mamaya pala, mamaya ko papangalanan kung sino yon. At yung tip na yon guys, kung naririnig nyo na mahigit isang linggo na rin nag-iingay yung YouTube channel natin tungkol nga dito sa isyong to. So ngayon, susubukan nating alamin. Time check tayo ngayon guys. twelve A M na guys. twelve A M na. So, yun kasi highway yun dun sa ano sa kalsada. Sa kalsada, highway yun dun banda sa likod. And then hindi nyo aakalain na mangyayari yun sa isang city, guys. Hindi ko lang sabihin kung saan ako mismo or eksakto, pero yung lugar na to, isa Cavite lang din guys. So tara, maghunt na tayo ngayong gabi. Set up natin yung mga kankani, set up natin yung ilaw natin. Kung sakaling may makunan, set up natin siya. Kung sakaling may makunan siya at may ma-capture siya dito. Dito, sa likod ng mga, yan, yan, sa damuhan natin lalagay. Yan, di naman siya masyadong pansin. Dito, mga kankani, dito nangyari, dito nangyari yun mga kankani. Yung video na sinend sa akin na ang daming um, pinagpapaslang na manok dito guys. As in, slaughtered talaga guys yung ginawa. Talagang hindi siya gawa na ordinaryong hayop or ng tao. Ang hirap ipaliwanag guys. Ito yung trail guys. Base sa mga salaysay, mga pagkakasabi sa huy. <laughs> Ang gani parang may sumitsit pa sa atin. Base, base sa ano, base sa pagkakasabi sa atin, dito yun. Ito, itong lugar na to. Uy. Ano yun? Uy, uy. Yun. Uy. Meron. Tingnan nyo mga kankani. Napakasukal. At halos, ano na, halos tubig na yan, no? Ito yung mga, uy. Hmm.
Ito yung ano, mga kankani. Ito yung bahay or yung shed ng mga manok. Yung shed to guys ng mga manok. Ito yun. Ilang araw lang yun nakalilipas guys nung nangyari yun. Hindi na nag-alaga. Hindi na nag-alaga yung may-ari ng mga manok na panabong na pinag, yun nga, pinagpapatay dito. Yun yung trail, mga kankani. Tapos, ito. Ayun o, yung mga kulungan ng mga ano, kulungan ng manok. Napakaliblib, guys, di ba? Sukal. Tapos tinan nyo. Uy, dami pala ka. Tinan nyo yan, mga kankani. Hindi natin alam kung ano yung pwedeng sumilip o tumingin sa atin. Uy! Nakaba na ako dito, mga kankani. Ha? Balik tayo, balik tayo. Baka mamaya kung ano makita natin dyan. Kasi ano, mga mas malambot yung lupa. Puno na siya eh. Ga parang parang gubat na. Nalubog ako. <laughs> Ang lambot ng lupa. Yan, dito tayo sa tuyo. Tingnan niyo yung ilalim guys, oh. Parang bakawan pa siya. Hmm. Ano itong mga puti-puting to? Yun oh. Tapos meron din dun. Uy! Parang ano siguro. Bahay siguro ng ano yun. Bahay siguro ng langgam o kaya antik. Siguro. Creepy ng lugar guys.
Tingnan nyo. Kung di lang, kung naka boots lang siguro tayo, mabababa natin yung mga kankani eh. Hindi kasi tayo naka-boots eh. Tingnan nyo, gubat, gubat na gubat yan guys. Bakit pa naman? Uy! Gubat na gubat pa yung ano guys. Ang creepy mga kankani. Ah, dito tayo. Sundan natin yung trail. Kasi baka mamaya, dun lang pala dumaan yun. At pinag nahayop lang talaga at pinagpapatay lang yung mga manok. Pero hindi tayo sure guys eh. Kasi ayon sa sabi-sabi nila, urban legend to. Mga kankani, urban legend yung umatake rito. Baka to. Kaya yan. Uy! Baka dito yun mga kankani. Baka dito siya. Siguro. Ayun. Silipin nyo nga. Tara, sil silipin natin dito sa kabila. Para siyang bahay. Uy. May doggy. Kati. Para na siyang bahay mga kankani. Mga kankani, kung nakikita nyo, para siyang bahay. Nagawa sa puno. Uy. Para siyang bahay. Nagawa sa, gu sa puno guys. Ano yung tsura oh. Hmm. Creepy ng mismong lugar. Hmm. Yun yun dun, oh. Parang pwede kayo pumasok dun. Tapos lalabas kayo dun. Uy. Mga kankani, tara. Ah, punta tayo dun sa sinet upan natin kanina. Uy.
Punta tayo doon sa sinet-upan natin kanina. Yung pinagtaguan natin ng equipment. Mag-abang tayo doon guys. Tingnan natin kung may ma-capture yung uh, video natin. Kung may ma-capture tayo. Magbabawas tayo ng ilaw guys. Tatago natin siya. Mga ka-uncanny. Tatago natin yung isa. Yung camera natin. Dito banda. Sa sinasabing daanan ng nasabing sigbin. Yun mga ka-uncanny. So, halos wala namang kakaibang nangyari. Ang tagal nating nag-antay. Alas tres na. Alas tres na ng madaling araw. Ayun o. Tingnan nyo, maliwanag na. Maliwanag na. Pa paumaga na mga ka-uncanny. So, uwi na tayo. Bukas, balikan natin yung nagtip sa atin, interviewin natin kung ano ba talaga yung nangyari dito.
Pinuntahan ko pala na ano, yung tinuro mo sa akin na sighting ng mga sigbin, Tiyo. Ano ba talaga ang kwento nun?
Okay?
Talaga bang sigbin ba talaga siya, Tiyo? Or gawa lang siya ng tao or ng hayop?
So dun sa totoong pangyayari is wala naman nakasaksi. Ang pangyayari noon is nagising na lang uh, ang mga trabahador at sinabi nila na namatay lahat ng manok. So sa madalit salita, nung pagkakasabi nilang ganun, uh, kaagad namin pinuntahan kung ano talaga yung dahilan ng pangyayari kung bakit namatay ang mga manok. Nung aking binusisi o inimbestigahan at ipinakita ko naman sa mga ano na yan, nakita ko naman lahat mga manok ito, yung mga double banded pa at mamahalin. Ito may mga tama ng pangil.
Pangil siya, Tiyo.
Oo, nakabakat doon. Kung makikita nyo ang video nito na ituturo ko sa inyo, ayon sa aking pag-iimbestiga, doon ko nakita yung mga tama niya sa likod. Bato. Ang lubusan ko naman pinagtataka, halos lahat inubos niya. So kung sinasabi naman, haka-haka ng mga naka, nakasaksi, at hindi lang naman ako, may nagsasabi, bayawak, may nagsasabi, aso, may nagsasabi, sigbin. So mahirap ipaliwanag hanggang wala tayong nakikitang matibay na dahilan kung ano talaga ang pumatay sa mga alagang manok na mamahalin na yan. At uh, ayon din sa mga nakasaksi na sasabi-sabi, nung una hindi lang yan, meron pang namatay na apat na kambing. Yung kambing na pinatay na yun, yun ay mga nakasugat, alaga na ng mga taga rito. Pagising din nila ng maga, is ganun din, meron pang kambing na buntis. So kung aso naman ito na sinasabi rin nila ayon sa mga kwento, lalaban ng kambing lalo't buntis. Eh kaso ganun din ang nangyari. Mas nauna yung kambing na pinatay na apat bago yung pangyayari sa naulit-ulit na pinatay yung mga manok na panabong. So doon kami ngayon nagkaroon ng uh, haka-haka kung ano ba talaga sa pagsisiyasat, sa pag-iimbestiga. So walang matibay na basihan kung ano talaga yung katotohanan ng sanhi ng pagkamatay ng apat na kambing at ng pangalawang uh, alaga uli nitong mga manok halos ubos eh. So sa inyong mga viewers, nasa sa inyong mga paniniwala, pero maraming nagsasabi na mga nag-aalaga is sigbin ayon sa kanila. Ngunit wala naman tayong matibay na basihan kung totoo nga yung mga sinasabi nila. Kasi kayo na po ang bahalang mag-isip. Kung sigbin man ito, maaring hindi ko masabi sa inyo totoo o hindi. Unang pinatay ang kambing. So malalaki yung kambing eh. Kung aso naman to, lalaban ng kambing. So nung namatay yun, isinunod ang manok, o alisubos din. Pero meron akong mga videos na makikita nyo yung video sa manok.
May mga tama siya ng pangil, pero ang pinagtataka ko, bakit walang dugo sa lupa? Wala akong nakita sa camera nung kinukuhanan ko o bakas man lang ng dugo. Ang hinahanap ko, yung dugo ng manok. Ni wala man lang patak doon sa pitong pinuntahan ko na makikita nyo sa video. So puro tama lang siya ng matatalas na bagay na may dalawang pangil. Yun lang ang nakita, nakita kong basehan ng sanhi ng pagkamatay ng manok at ubos ang dugo. So sa inyong paniniwala, nasa sa inyo na po yung kung ano yung paniniwala nyo o kung ano yung idea nyo na kayo na rin po ang magbibigay nito kung ano yung katotohanan. Eh yun ay ayon sa haka-haka.
Tiyo, ano ba yung paniniwala dyan sa kambing? Ay, yan sa sigbin. Ano ba yung paniniwala dyan? Bakit, ano ba yan? Ah, na, bin, nagawa na lang ba siya na nabuhay bigla siya na kambing, na sigbin?
So, so ang sinasabi,
Or may nag-aalaga sa kanya?
so ang sinasabi rin, dahil hindi ko naman totaling nakita yung sinasabing sigbin. Ayon sa mga kwento, may nag-aalaga dito.
Ano ba to nag-aalaga dyan? Tao lang din?
Eh, tao rin din. Ang isang,
Eh bakit nila inaalagaan to? Anong, kumbaga ano, may, may maibibigay ba sa kanila yun, yung sigbin? Ano bang ano?
hindi, ayon sa paniniwala rin nila, pag-aalaga na ito'y nakakadagdag ng buhay din sa kanila at maaring nauutusan din nila itong isang uri ng nilalang na hindi ko maipaliwanag kung hayop o isang nilalang na si parang sinumpa. So, yun, kung tawagin lang nila is sigbin, nasa sa inyong paniniwala na po yun. Ayon sa matatanda, talagang inaalagaan ito.
Pero totoo ba yan, Tiyo, na inaalagaan daw ng iba yan para magbigay ng swerte?
Eh yun yung ayon sa paniniwala nila at yun yung ayon sa mga sabi-sabi. So wala tayong matibay na basihan eh. Kung sa pag-aalaga man nila na sinasabi nilang nagbibigay ng swerte, ayon na rin siguro dun sa kanyang may alaga na paniniwala niya. Pero hindi naman lahat ng sinasabi nila is gano'n. Kanya-kanya tayong paniniwala. Tungkol dyan sa sigbin na yan.
Maraming maraming salamat sa inyo mga kankani sa, pag, sa patuloy niyong pagsuporta sa aking channel. Ah, huwag niyo kalimutan isang like, subscribe, and share dito sa channel Sir Teng T V nyo. Tuloy Sir Teng T V nyo nagsasabing kahit haunted pa yan, tara punta at pasukin natin yan. Tara!